Mga idol, luto naman tayo ngayon ng lumpia at spaghetti. Ayun yung ating panghalo sa spaghetti. Ito naman yung ating panglumpia. At ito yung ating spaghetti sauce at saka yung pasta. Ayan. At ito nasa baba naman, liver spread na Argentina at saka may gatas. Ito yung ating lumpia wrapper. Alright mga idol, araw tayo ng Miyerkules at January 8 na tayo ngayon. Ito yung aking pinagkakabalahan ngayon. Magluto tayo idol at maulan dito. Hindi ako nagbiyahe, hindi ako namasada dahil maulan. Kaya ito muna ang aking pagkakabalahan, ang magluto ng pagkain namin maghapon. Alright, kayo mga idol, ano yung inyong luto sa araw na ito? Kami ito lang aming pagkain maghapon mga idol. Lumpia at spaghetti, bagay sa tag-ulan. Yung aking spaghetti mga idol, lalagyan ko ng sotanghon at saka lalagyan ko ng kaunting condensed na gatas. Ayan. Malapit na matapos yung aking binabalot na panglumpia mga idol. Ayan, magandang araw sa atin lahat. At shoutout sa mga followers ko at sa mga hindi pa naka-follow sa page ko ay paki-follow na rin mga idol, mga friends. Maraming salamat. Marami-rami rin ang aking nabalot mga idol na panglumpia. Ito last na ito mga idol na babalutin. Pagkatapos nito mga idol ay tayo naman ay magsasalang na ng kawali at lalagyan natin ng mantika para maprito natin yung ating lumpia. Alright mga idol, tapos na. So ngayon ito na, maglalagay tayo ng mantika dito sa ating kawali para maprito natin yung ating lumpia mga idol. Ito yung una natin prituhin. Ito naman yung ating pasta.
Kahango lang yan mga idol, mga friends. Ayan o, kung nakikita nyo, nausok pa siya mga idol.
So ngayon ito na, piprituhin na natin mga idol yung ating lumpia. Ayan. Sa mga nakain ng ganitong pagkain ay shoutout sa inyo. Masarap itong pagkain mga idol. Bagay na bagay ang spaghetti at saka lumpia sa tag-ulan. So ayan mga idol, malapit na maluto yung ating unang salang na lumpia. Ito naman yung ating mga panghalo mamaya idol sa ating spaghetti.
Ayan yung hotdog, giniling na baboy at saka meron tayong sibuyas, bawang at yung gatas na malapot at saka Argentina na liver spread mga idol.
So ayan mga idol, luto na yung ating unang salang na lumpia. Mas masarap mga idol kumain pagka sariling luto. Ayan. Pangalawang salang na ito mga idol.
Ito na, luto na, mga idol. Tiyak na malutong ito, mga idol. Itong ating pangalawa, malapit na rin maluto, mga idol. Pagkatapos ito, ay tayo naman ay magluluto na ng ating spaghettihin. Meron na tayong ulam na masarap, pagkain na masarap sa maghapon, mga idol. Ayan, mga idol, luto na yung ating lumpia. Okay. So ngayon, mga idol, luto na yung ating lumpia. Tayo naman ay maggigisa ng ating sangkap para sa ating pagluluto ng spaghetti sauce. Ayan. Yan na yung ating sibuyas at yan na yung ating giniling na karne. Atin muna isasangkot sa yan, mga idol, mga friends. Ngayon, pwede na natin ilagay itong ating kapirasong hotdog. Lutong bahay lang tayo, mga idol. Ayan, lagyan natin na yung liver spread natin, mga idol, na Argentina. Ayan. Atin lang yan imikos-mikos, mga idol. Lagyan natin ng kaunting durog na paminta. Alright, mga idol. Ito na, ilalagay na natin yung ating spaghetti sauce. Yan. Alright, mga idol. So mamaya-maya lang, mga idol, pwede na natin ito ilagay yung ating pasta. At yan ang sotanghon na sinasabi ko, mga idol, hinaluan ko siya ng sotanghon. Okay. So lalagyan muna natin, mga idol, ng ketchup para medyo tumamis-tamis din naman yung ating spaghetti. Ayan. Simple lang, mga idol, itong pagkain natin. Ayan, budget meals. Ilagay natin ang kaunting condensed na gatas. Huwag natin ubusin at baka naman sumubrang tamis, mga idol. Yan, imimikos-mikos lang natin, mga idol, bago natin ilagay yung ating pasta. At yan na nga, mga idol, oh. Nag-iba ng kulay dahil nilagyan natin ng condensed na gatas. So ngayon, mga idol, pwede natin ilagay itong ating pasta. Ayan. Mayroon na tayo masarap na spaghetti. Pagkain natin sa maghapon, mga idol. Alright, so magandang araw sa atin lahat, mga kababayan ko, mga friends ko, followers. Ayan, magandang araw sa atin lahat. Ay, shoutout nga pala dyan pala sa Leyte. Ayan, shoutout sa mga taga Leyte, maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Ayan, nagluluto kita ng spaghetti. Pagkaon naton sa magkulop. So ayan, luto na yung ating lumpia, luto na rin natin spaghetti, mga idol. Isasalin na natin rito sa ating lagayan. Ganun lang kasimple, mga idol, may pagkain na tayo masarap. Okay. So ngayon, may natitira tayo, mga idol, na sauce, ilalagay natin rito sa ibabaw. Ayan.
Masarap na spaghetti at lumpia, mga idol, bagay na bagay. Ayan, mga idol. So pwede na tayong kumain. Luto na yung ating spaghetti at saka itong ating lumpia. Maraming maraming salamat sa inyong panonood ng aking video at kung nagustuhan niyo, mga idol, mga friends, pakishare na rin, paki-follow na rin kung bago ka sa page ko. Magandang araw sa atin lahat.